Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang posisyon ng Pilipinas sa pagpapanatili ng kapayapaan sa ginanap na Peace Summit sa Singapore noong nakaraang linggo. Pero bukod dito, nagkaroon din ng pagkakataon ng Pangulo na makadaupang palad at makausap ang ilang lider ng ibang bansa. At isa na rito si Lithuania Prime Minister Ingrida Simonyte. Sa kanilang bilateral meeting, nagkasundo si Simonyte at Marcos na magtulungan na sa pagkilala at pagsunod sa rule-based international order sa pagkamit ng kapayapaan at seguridad. Nauna nang inihayag ng Pangulo ang pagtindig ng bansa sa soberanya sa West Philippine Sea na nakabase sa two thousand sixteen arbitral ruling ng UNCLOS. Tiniyak naman ng punong ministro ang pagpapalakas pa ng political at economic cooperation at pagpapalalim pa ng relasyon ng dalawang bansa. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.